Ang daming kangkong dito guys, oh. Sa labas ng Lingap Center ni Kuya Bobby.
Dito kami sa Lingap Center ni Kuya Bobby. Lingap Center one four three.
Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit ko limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo.
Pagkain daw. Nasa pick up. Nasa pick up.
Sarap ang tamis.
Sabi ko na nga, marami ditong bayabas eh.
Dito lang palang maraming native na ano eh.
Mm.
Naalala ko si Rina.
Ayun pa ako sa kabila oh. <laughs> Oo, ano.
No? Ay, may issue tayo.
Bakit? Masama bang alalahanin?
Ano, masama bang banggitin?
<laughs> Masama bang banggitin?
Baka may magalit.
Na-surprise si Kuya Bobby. Hindi niya sukat akalain na dadaan tayo dito. Ayun, pandami dito sa kabila, oh. Matataas man baga, oh. Dito mababa, oh. Kuya Bobby, kumusta?
Nabisi si, pa, si Kuya Bobby ah.
Biglang na-busy.
Magbaon tayo ng bayabas.
Ay, dapat pala may plastic.
Dahil bayabas Kuya Bobby ah.
Narbis kami ah. Okay lang lang.
Tanyo guys, oh, ang lalaki. Hmm. Wala tayong plastic.
Eh tayo.
Tara na, tara na.
Kain na.
Amen. Hindi ko alam na nagulat ako. Ay, grabe. Amen. Hindi mga sakala, oh. Isa, isa. Dalawa.
Grabe sa sakalam. <laughs> Grabe naman to si Kuya Bobby.
Kuya Bobby, kaya na.
Long time no see, Kuya Bobby.
Eh, Kuya Bal, kakatapos ko lang.
Kain!
Inasama ka sa amin.
Eh, sabi.
For, may first time lang kami pumunta dito.
Kain.
Hindi.
Nakakadalawa ka.
Ano, ano ba yung naging dahilan? Bakit ayaw mo na sumabay sa amin?
Ay, siyempre.
Ha?
Pagkalingap, pagkalingap.
Oh.
Dalawa pala yung Team Prorot.
Ha?
Dalawa pala sila.
Sino, sino mga temporary?
Kuya Mel.
Saka sino?
Nathan, ikaw kasunod. Mister J.
Hello.
Baka mapasama ka.
Ay, di, hindi ako, di ko alam yun na may temporary na pala. <laughs>
Yun nga.
Ulam namin.
Grabe, laki ng Ano itong bayanihan?
Ha? Dito lang pala.
Pwede, dito na pala bahay mo. At ngano ko nakarating.
Oh, ba't dito? Malayo ako. Malayo ako.
Ah, di ba ba ito bahay mo?
<laughs> Kita naman.
Wala ka sa sirkulasyon. Daming birthday, wala ka. Oo.
Eh, kaya ba pinagbawal ako ng ano talaga?
An anong mayroon, Kuya Babe? Anong mayroon? Tama to sa ating tipo.
Paano nabuo ang temporarot? <laughs>
Kuya Macau ang founder.
Ano, G B, kwento mo nga, G B.
Si Kuya Macau tanongin mo.
Kuya Macau makapagkwento niyan. Pula naman. Ah, ito bagay sa'yo to. Kasi ang mukha bilog.
Ano sila kanina?
Bayabas guys.
<laughs> Ay, kasamaan ko eh, sino maiwan dito sa... <laughs> Ang dami niyan, isipin mo.
Hmm.
Ilan yan yun yan?
Manok ni Kuya Bobby guys, dami oh.
Yung mga laki, ang dami. Palagay mo nila, isa sampu.
Mauna, pan, premier.
Ito, ito yung bibili, bibigay niya sa
After kumain, ayan, pwede kayo ditong mag-billiard.
Wala na, pinalitan na ako.
Pantanggal ng busog. And ayan yung kanyang mga pato guys. Hmm, mga pato yan eh, ano. Kuya Bobby. Hmm, dami talagang bayabas dito guys. Oh. Dami rin bunga nun. Lang, cute ng kalamansi oh. Maliit pa lang pero may bunga na. Anong prutas to? Ano kaya to? Hmm, tingnan nyo to guys. Oh. Anong tawag sa prutas na to?
Isang, isang araw na lang namin kayo interviewin.
<laughs> Ah, ano yan, Kuya Brooks, nakamotor po yan.
Busy pa kami. Basta isa lang masabi ko. Oh, ayan, oy. Interview mo yung nasabi ko ya. Ayaw namin ng baboy.
Ha?
Sigbin daw ang gusto ni Kuya.
Sigbin ba?
Ayan na, bakit na.
Sigbin.
Hanap na sigbin.
Dang,
Hanapan mo, Kuya
Ayan, so,
paki,
Pwede, dami mong
Bobby, ha?
pakidala yung ano ko sombrero dang.
tanglad oh.
maganda.
Hanggang may hatilay, vlogger lang kami.
Yung mga kahit mga ano lang, ah, kaya ko kukuha na inahin natin.
Wala na sa tulay.
Kukuha ko lang ako ng ano.
Ang baboy kami.
Pagka magka-farm na ako, Kuya Bobby.
Ang laki ng farm mo ha.
Ito yung satellite.
Secret lang yun.
Hanggat, hanggat may satellite, vlogger muna.
Dito na anak ko, wala ko. Ay, hindi ka mag-aral sa dait. Oo, oh, sa dait. Dalawa. Bali na lagi dito tanan.
Ba't hindi ka nag... Hindi, ha?
Bali na lagi dito.
Retire ako.
Kuya Bobby, thank you.
Retire ako karon mag tutoy.
Ay, maliko niya, matas niyo.
Retire mo. Pag ganun tayo?
Ako hindi na.
Pag ganun? Pwede ko na itong
Package dito sa kanya.
Ito si Ate Lynn.
Kaya nga ko lang yung package. Sa kanyang pera.
Ay, ewan ko, baka doon na sa kabila.
So, siya sa kabila, kay may asawa dito. Hindi kay biyaan niya ang asawa.
So, ayan po mga kalingap, tapos na kaming kumain ng tanghalian at dito kami nananghalian sa Lingap Center ni Kuya Bobby. So, next, ano naman po tayo, next destination, hindi namin alam kung saan, pero susunod lang po kami kay Kuya Bal. Next destination, ayan, abangan nyo po kung saan kami pupunta. Ayan, biyahe na uli. Ganyan lang po talaga si Kuya. Ah, kain, tapos alis na uli. Punta na uli sa next des- destination para maghatid ng tulong sa mga beneficiary. So tara po, samahan niyo po kami.